Tay, okay lang ba lagyan ko kayo ng microphone? Saglit lang po ah. Lagay po tayo nito ha. Tay, ano po pangalan nyo?
Sunny Boy lang.
Taga saan po kayo?
Taga Isabel.
Isabel Leyte?
Oo.
Mga ilang taon na po kayo ngayon?
Mga 70 na.
70. Paano po kayo napunta dito?
Para mabuhay kami, para makakain lang ba?
Doon po sa Isabel, mahirap po ba yung ano, sitwasyon nyo doon?
Hindi, mahirap pero kagaya sa akin, wala na ako trabaho.
Pero dati, may trabaho po kayo.
Oo.
Ano po yung trabaho ninyo?
Nanagat ako sa dagat.
Ah, nananagat po.
Tapos na-disgrasya lang ako.
Ano po nangyari?
Tungod sa ilalim ng dagat ba? Mamamana permista. Compressor lang ginamit ko.
Compressor?
Kapareho sa ginagamit ng mga mekaniko upang lagyan ng hangin ang mga gulong ng mga sasakyan.
Tapos, ganito lang ako.
Ang ibig pong sabihin ni Tatay Sunny Boy sa salitang, "ganito na ako," ay ang pagiging baldado niya dahil sa paggamit ng compressor bilang alternatibo sa oxygen tank upang bigyan siya ng hangin habang siya ay nasa ilalim ng dagat para mamana ng isda.
Ah, epekto po ng paggamit ng compressor yan? Ano po, itong panyo, namamaga po ito?
Ha?
Namamaga?
Ang pamamaga ng mga paa ni Tatay Sunny Boy ay isa rin palang epekto ng matagal ang paggamit ng compressor bilang alternatibo ng oxygen tank o scuba tank, at dahil dito minabuti kong magtanong sa kaibigan kong si Google tungkol sa mga epekto nito sa katawan ng tao. At ayon sa kanya, marami ang mga hindi magandang epekto na maaaring mangyari sa katawan ng tao dahil sa maling paggamit ng compressor bilang alternatibo sa oxygen tank o scuba tank para isa-isahin. Pero isa na dito ay ang paralisis o pagkaparalisa, kung saan ito nga ang nangyari kay Tatay Sunny Boy.
O, mensahe mamamaga lang. Pag hindi ako nakainom ng gamot, mamamaga lang. Pag makainom ako, hindi lang.
Yung tama po ba yung pagkakarinig ko, yung lahing pinanggalingan ninyo ay mga Badjao po kayo?
Oo.
Ah, at totoo po ba yung narinig kong kwento na parte ng pinanglilimusan po ninyo ay iniipon nyo para may mapag-aral kayong katribo ninyo o
Mayroon ako mag-aaral babae sa lalaki.
anak nyo po?
Anak ko. Tatlo yung anak ko. Yung kinamagulangan, high school na lang. Walang na ako panggasto. Yun na sinama ko dito.
Oh.
Wala ako panggasto lang. Mga yung mayroong mga project, hindi ko lang mabili lang.
Pero nagpapatuloy pa rin sa pag-aaral, hindi na?
Wala na. Yung dalawa, lalaki at yung babae at saka lalaki nag-aaral pa.
Nag-aaral pa.
Hindi ito para sa akin, para ito sa pamilya ko, para makakain kami na.
Yung mama nila, asan po?
Ha?
Yung mama nila?
Yun lang ako, sinama ko lang.
Ay, andun. Yung po nandun?
Opo. Sinama ko, sir, pag yung magbabawas ako, yung mag-asa sa akin. Mahirapan ako lang. Mabuti lang dito, tagapalo, binigyan ako ito, sir.
Ah, binigyan ka ng wheelchair ng mga tagapalo.
Oh, pag wala ako, sir, wala lang.
Kailan lang po binigay sa inyo ito?
Yung December lang, yung binigay sa akin, pinaskuhan lang.
December.
Maraming maraming ako salamat dito sa Palo.
Kaya mas pinipili niyong bumalik dito.
Oo.
Pero nasubukan niyo na din po sa ibang mga lugar.
Oo, hingi ako lang dyan. Matatagal ako dyan sa Ormoc.
Sa Ormoc.
Oo.
Ano po nangyari doon?
Hindi na.
Walang mo nagbibigay?
Wala. Yung mga side paning Ikunilya, Miyol dyan. Tapos gayon, Gomez na lang. Wala lang. Pero okay lang. Pinapagdasal ko sa Panginoon. Basta hindi ako makakasala sa tao. Himingi ako, pag mayroon magbigay salamat, hindi magbigay salamat eh.
Tama.
Hindi ko ang tao pinipilit.
Mas masarap po kasi tumanggap ng bigay galing sa puso, no?
Oo. Kahit ano binigay, basta galing sa puso, tanggapin ko. Hindi ako magnanakaw, hindi ako masama ng tao.
Pero ano po yung opinion niyo sa mga nagsasabi na yung mga katulad po ninyo, hindi naman po sa, kasi naririnig ko lang din po yung mga kwento-kwento. Gusto ko pong may matanong na kumbaga galing mismo po sa mga Badjao.
Kasi ang sabi nila, kwento nila, kaya daw dumadami kayo dito o minsan biglaan kayong dumadating dito sa kahit saan man lugar dahil under kayo daw sa mga sindikato, pinipilit kayong mamalimos para sa kanila.
Kahit saan banda. Hindi lang.
Ay hindi. Ayun.
Huwag kayong maniwala, sir.
Yun. Narinig niyo po ha. Hindi po totoo yung mga sabi-sabi po na yon.
Ako sa totoo, hindi to sa harap sa simbahan, sir. Totoo ka hindi. Hindi ako masama ng tao. Iyon ang pinag-, kahit saan banda. Makapupunta ko dyan sa Manila, San Fernando, La Union. Galing ako sa Davao, Digos, Cotabato, Midsayap, Kabacan, Ozamiz. Yun, Tibuok, Visayas, abot ko.
Ang dami niya pala pong napuntang lugar, no?
Oh, mabuti na ako nandyan ako sa Isabel. Mayroon na akong bahay. Kahit maliit pa yung kubo namin, okay lang sa akin.
Basta masaya lang.
Masaya ako basta oh, walang gulo.
Walang napiperwisyon tao din. Ano, tama po.
Pagtapos kumain, tutulog.
Pero originally po, Isabel po talaga kayo.
Oh, pwede ka titingin na mayroon ako mga ID lang. Baka maniwala ka o hindi.
Ay, walang problema po sa akin yun. Ang akin lang po, gusto ko po lang po malaman kung ano po talaga yung tunay na pinagdadaanan po ninyo.
Minsan nandyan ako sa Robinson. Robinson yan, Baras-Baras.
Ah, apo.
Nandyan ako sa labas. Kahit umuulan o init lang, mag-upo ako ganyan. Pinapagdasal ko sa Panginoon, okay lang sa akin.
Matanong ko lang po, ano po yung nakagisnan yung relihiyon?
Si Allah lang, oh, katulad ng Muslim.
Ah, Muslim po. May, nagsisimba din po kayo din dun sa Tacloban? Di ba may mosque po sa Tacloban?
Wala.
Ah, wala. Alam ko meron pong mosque dito eh. Paano po kayo niya nagdadasal? Sa bahay lang po?
Oo.
Ah,
Yung bahay namin sa tabi ng dagat.
ay masarap dun, mahangin. Eh, pero, siyempre, nasa tabi kayo ng dagat, kahit man lang maglatag man lang kayo ng lambat, ginagawa po ninyo para baka sakaling may isda lang.
Oo. May isda. Oo.
Siyempre, libro nga, may isda eh. Ano pa kaya yung dagat?
Oo. Yun ang anak ko lalaki. Pag walang klase, lalambat siya. Pero pag may klase, tinatawagan ko kanina aga. Sabi ko, anak, mag-aral ka mabuti lang. Hindi na kagaya sa akin. Mahirap pag walang tayo pinag-aralan.
Totoo po yun.
Kahit tayo mahirap, okay lang sa tanggapin natin. Papagdasal natin sa Panginoon. Yun lang. Yun ang ano ko sa mga tao. Kahit sino magbigay sa akin, okay lang, salamat. Pag hindi sila magbigay, okay lang sa akin. Basta hindi ako.
So, paano po tay? Ah, para hindi ko po maabala yung ano po ninyo,
Okay lang to.
pakitanggap na lang po nito.
Oh, okay.
Kapier.
Welcome.
At nung ako'y pauwi na ay hindi ko inaasahan na makikita ko yung asawa ni Kuya Sonny Boy ng malapitan. Teka, nakita nyo ba yun? Kung pagbabasehan ng sinabi ni Tatay Sonny Boy na siya ay Muslim, malaki ang posibilidad na Muslim din ang kanyang asawa, at kung Muslim na din ang kanyang asawa at kung napansin po ninyo, habang dumadaan sa harap ng simbahan yung asawa niya ay tumigil siya saglit at humarap sa altar at yumuko bilang pagpapakita ng kanyang pagrespeto. Nakakagulat lang dahil hindi ko ito inaasahan na gagawin ng isang taong mayroong ibang relihiyon, pero nakakatuwa din dahil sa kabila ng pagkakaiba ng relihiyon ay ipinamalas pa rin ng asawa niya ang pagrespeto sa relihiyon ng iba. Kung mayroon po kayong opinyon sa bidyong ito ay huwag po kayong mag-atubiling mag-comment sa ating comment section.